Meron din tayong envelope. So ayan, itong envelope na to napakatagal na po nito. Sobrang tagal na sa akin guys. So ayan, napakita ko na rin naman din to ilang beses sa aking vlog. So ayan, at ito yung ating ano rin, notebook. Matagal na rin ito. Bago ito guys, pero matagal ko na itong ginagawa. So ayan, kagaya niyan guys, naubusan ako. Actually, nararamdaman ko nang mauubos yung gasol namin. So ayan, kunin na natin itong tinabi natin na pambili ng gasol. Alam nyo, ang laking tulong nito guys. Ayan yung mga ganyan. Ayan yung medical ano. Ayan, naglalagay ako kahit paano kung dito. Kahit paano, kahit konti-konti guys. Ayan na, nung sumakit yung ngipin ng asawa ko, kailangan niya magpabunot. So yun, agad dito ko kinuha guys. At yun, talagang iba yung ano lang, pagtitipid, tamang paggastos. At yun, importante talaga alam natin yung cash in, cash out natin. Why? Kasi kung Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Yan, isang magandang buhay po sa ating lahat. Guys, ano ba yung aking i-share o ibabahagi sa inyo? So yun, napaka-importante yan, sa lalo na sa isang nanay na kagaya ko po, yan, tayo ay maglilista ng ating mga nagastos, yung ating cash in at ating cash out. So, off po ako ng 2 days. So ngayon po, panggabi po ako, papasok po ako. Kaya medyo maga yung aking mata kasi ano guys, kagigising ko lang, naligo na ako agad kasi 8 o'clock sakto aalis na tayo. So panggabi po tayo, bukas pa po tayo uuwi. So napakahirap. Ayan, kumita ng pera. Kaya yung ating perang pinagpapaguran dapat ano, maayos natin, magagastos natin ng maayos. Ayan guys, oh. So <laughs> maglilista po ako ng mga, yan, nagastos ko ng mga nakaraang araw. So, yung mga, syempre, ang inaasahan ko lang naman yung <laughs> aking sahod. At yan, yung ating pag-YouTube, kahit paano, yan, nakatikim na rin naman tayo dito ng ilang sahod. Although, hindi tayo monthly, pero malaking ano rin siya, part kahit paano ng ating, ayun, napapasok sa ating ano, gastos. Napapasok sa ating panggastos. So, ito yun guys. Ayan. So, maglilista po ako ngayon guys. So, napaka-importante talaga. Kasi, para hindi, alam nyo dati guys, nung hindi ako naglilista ng mga ganito, yung mga nagagastos, parang ang gulo-gulo. So, hindi ko talaga, isip ako ng isip kung saan napunta. At least ngayon kahit paano, nung naglilista ako, alam ko na kung saan na napupunta. And then, alam ko na rin yung talagang regular na binabayaran ko. Doon kagaya ng mga kuryente, ayan, at yung ating mga gastusin pang iba, bigas, gasol, so yun.
So, ayan, meron din tayong envelope. So, ayan, itong envelope na to napakatagal na po nito. Sobrang tagal na sa akin, guys. So, ayan, napakita ko na rin naman din to ilang beses sa aking vlog. So, ayan, at ito yung ating ano rin, notebook. Matagal na rin ito. Bago ito, guys, pero matagal ko na itong ginagawa. So, ayan, kagaya niyan, guys, naubusan ako. Actually, nararamdaman ko nang mauubos yung gasol namin. So, ayan, kunin na natin itong tinabi natin na pambili ng gasol. Alam nyo, ang laking tulong nito, guys. Ayan yung mga ganyan. Ayan yung medical ano. Ayan, naglalagay ako kahit paano kung dito. Kahit paano, kahit konti-konti, guys. Ayan na, nung sumakit yung ngipin ng asawa ko, kailangan niya magpabunot. So yun, agad dito ko kinuha, guys. At yun, talagang iba yung ano lang, pagtitipid, tamang paggastos. At yun, importante talaga alam natin yung cash in, cash out natin. Why? Kasi kung alam lang natin yung puro ano, cash out, cash out, and then hindi natin na-monitor yung cash in natin. Kumbaga dapat sabay na mo-monitor natin yung cash in, na mo-monitor natin yung cash out, magiging maayos. Ayan, siyempre sasamahan natin ng pagsisipag, ng ating pagsisipag, pagdarasal. Kasi yan talaga. Ako naniniwala ako na everything that we have, kung ano man yung meron natin, talagang galing talaga kay Lord yan. Yung ating mga perang pinagpapaguran, binibless, blessing ni Lord yan. Kaya dapat ayusin natin ang ano, paggasto. So ayan, naubusan na, ayan, nung sumakit yung ngipin ng asawa ko, dito ako kumuha, guys. Kasi alam niyo naman dito sa Pilipinas, hindi naman, ano yan eh, hindi naman yung, kumbaga, hindi naman yan yung mga insurance. May insurance yung mister ko, pero hindi pala cover yung kanyang dental need. So, kasi yung anak ko ang nag-ano nung medical ano na yan, yung kanyang yung anak ko kasi ang may ano ng insurance na yon. So hindi pala cover yung ano, yung health insurance na yon, hindi pala cover yung sa kanyang dental need. So eh, buti na lang may natabi ako ditong ano, yung medical need niya. This year ko to talaga inumpisahan kasi ang hirap, guys, talaga yung pag nagkakasakit, yung mga ordinaryong pera lang talaga, guys, yung mga grabing-grabing pagkakasakit. So kagaya nga ng lagi ko sinasabi sa aking vlog, walang taong gustong magkasakit, guys. Walang taong gustong magkasakit. Kaya yung may mga sakit, may karamdaman na nangangailangan ng pera, intindihin natin sila, guys. Why? Kasi ang hirap talaga magkasakit. Dito sa Pilipinas, yung mga May mga iba na yung may mga health insurance, kagaya nga nung asawa ko, pero hindi naman cover yung mga ganyan, cover yung ganito, hindi. So yun, napaka-importante talaga kahit paano yun, yung pagtakbo mo, kagaya nung nakagat ng pusa ay anak ko, yan, dito tayo, ano, itong envelope na to talaga napakalaki ng tulong, tsaka itong gastos, ito paglilista, ayan, yung mga gastusin natin, ayan, napaka-importante. So ano man yung pinagdaraanan mo, Financial na pagsubok ng iyong buhay, malalampasan mo yan, basta talaga iba yung pagsisipag lang, and then yung ating prayers guys, napaka-importante talaga kasi hindi maaayos yan ng ikaw lang talaga. So yun. So ayan, kagaya niyan, paano na ako ng gasol sa husband ko. So ayan, kukunin ko na dito, ayan, sa gasol. Oops. So yun. Ayan na, ilalabas na natin. Lilipad na to. Babay na, babay na 1K. Pupunta na to sa gasol, sa ating gasol. So yun lamang yung gusto kong i-share kasi guys, papasok din naman po ako. Pupunta na ako sa aking work. So yun, lagi nating ano, ayan, napakalaking tulong nito. Actually, may dadagdag ako dito isang envelope. Pero yung ordinaryong envelope na lang kasi alam nyo guys, ano, yung aking SSS, eh, pinadagdagan ko ng ano, ng hulog. So ala, hindi kasi siya dito kasama, hindi na kasi siya kasya, wala na siya paglalagyan. Ayun, igagawa ko siya ng separate envelope. Need ko magtabi 1.5 monthly. So yun para sa aking SSS. So yan, kaya natin yan. Basta tayo, ayun, wag tayo mawawala ng pag-asa. Anything na ano yan, yung financial na pagsubok na yan, maayos at maayos yan. So yun lamang guys. So more pop tayo mag-share ng ano, mga budget tips. So yun. Salamat po guys sa pag-support nyo sa akin sa channel. Sa magandang buhay po sa ating lahat.